Ayan. There's B. Red one. Look like some red. Yeah, this one. Mommy be careful there are thorns. Yeah, no. I'm going to get enough. Oh. Mommy doesn't not... know. Mm. Ayun pa usa. Ay, pakinin okay na, na daddy. Ganun ta. Yan, tamina. Tamina. La. Yan. Hindi <laughs> bi <Lami> magtupo. <laughs> hey, look at this. mag ano, mamitas. Sarap mamitas. <laughs> Yay! Sarap mamitas. Ano pag namimitas ka ng apple? Ang ah, sarap guys mamitas. Ang dami niya, o. Oh, libre lang. Nasa kasada lang kami oh. Ayan. Dito lang kami sa kasada, oh. Ayan, kasada lang yan. Dito lang yan, sa kasada. Tingnan nyo, guys. I'm <laughs> hmm? guys dami yung apple. Uy, ayun na lang ka. Let's go.